Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project 1. Project, itapon mo. 2. Project, wag na. 3. Project, panatilihin ito. 4. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 8. Datapwat huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw.
Ngunit huwag ninyong kalilimutan ito, mga minamahal, sa Panginoon, ang isang araw ay 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay isang araw lamang.
Unang Juan Kapitulo 2 versikulo 15. Datapwat huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw.
Ngunit huwag ninyong kalilimutan ito, mga minamahal, sa Panginoon, ang isang araw ay 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay isang araw lamang.
Unang Juan Kapitulo 3 versikulo 12. Hindi gaya ni Cain na siya'y sa masama, at pinatay ang kanyang kapatid. At bakit niya pinatay? Sapagkat ang kanyang mga gawa ay masasama, at ang mga gawa ng kanyang kapatid ay matuwid.
Huwag tayong tumulad kay Cain, siya'y anak ng dyablo. Pinatay niya ang kanyang kapatid. Bakit? Sapagkat masasama ang kanyang gawa, ngunit matutuwid ang gawa ng kanyang kapatid.
Unang Juan Kapitulo 3 versikulo 13. Huwag kayong mangagtaka, mga kapatid, kung kayo'y kinapopootan ng sanglibutan.
Kaya, mga kapatid, huwag kayong magtaka kung kinapopotan kayo ng sanlibutan.
Ikalawang Juan Kapitulo 1 versikulo 10. Kung sa inyo'y dumating ang sinuman, at hindi dala ang aral na ito, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay, at huwag ninyo siyang batiin.
Sinumang dumating sa inyo na ibang turo ang dala ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay, ni huwag ninyong batiin.
Ikatlong Juan Kapitulo 1 versikulo 11. Minamahal, huwag mong tularan ang masama, kundi ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos, ang gumagawa ng masama ay hindi nakakita sa Diyos.
Mahal kong kaibigan, huwag mong tularan ang masamang halimbawa kundi ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay anak ng Diyos, ang gumagawa ng masama ay hindi nakakita sa Diyos.
Apokalipsis Kapitulo 18 versikulo 4.
At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot."
Narinig ko mula sa langit ang isa pang tinig na nagsasabi, "Lumayo ka sa kanya, bayan ko. Huwag kang makihati sa kanyang mga kasalanan upang hindi ka maparusahang kasama niya."
Apokalipsis Kapitulo 22 versikulo 10. At sinasabi niya sa akin, huwag mong tatakan ang mga salita ng hula ng aklat na ito, sapagkat malapit na ang panahon.
At sinabi rin niya sa akin, huwag mong ililihim ang mga hulang nasa aklat na ito, pagkat malapit nang maganap ang mga ito.